Bakit sa South Korea ako nag-abroad? Una, kasi walang placement fee. Ang gagastusin mo lang ay yung pag-a-apply, pagkukumpleto ng requirements at plane ticket. Pangalawa, malaki ang sahod sa South Korea kumpara sa ibang bansa dahil ang minimum wage ngayong twenty twenty-three dito sa South Korea ay mahigit two million won or eighty-six thousand pesos at yearly nagtataas ng sahod. Pangatlo, free food allowance. Libre ang pagkain sa tanghali at kung may O T ka, libre din ang hapunan. Ayos, di ba? Pang-apat, free accommodation. Pero sa ngayon, hindi ko nilalahat ha, dahil may mga employer na ngayon na hati sila ni empleyado sa pabahay. Panglima, with holiday bonus. Sa loob ng isang taon, nakakatanggap ako ng three times na bonus na cash at gift set. So magkano ang bonus na natatanggap ko? Secret! Pang-anim, with health insurance. Pang-pito, weather four seasons dito sa South Korea. Winter, spring, summer, fall. Dahil gusto kong makaranas ng snow dati. Pero ang paborito kong panahon ngayon sa Korea ay fall season. Sakto lang ang lamig at naggagandahang mga puno, gaya ng nakikita mo. Pangwalo, only four hours travel. Apat na oras lang ang biyahe mula Pilipinas hanggang Korea. Kaya kung may emergency ka or gusto mong magbakasyon, saglit lang ang biyahe. At more, more, more benefits pa. Kaya I love Korea.